Uh, dito naman, dito pa rin po ang uh, Valencia City Public Market. At uh, gusto ko pong malaman kung magkano po ang mga, ito tulad nito, tuyo, yung maliliit mong tuyo na tamban, ay nagkakahalaga ng isang daan isang kilo. Ito naman hong daing, uh, anong tawag dito?
Tilapia.
Tilapia ay one hundred twenty po isang kilo. Ang, ayan po, oh.
Ito, maalat to. Ito, hindi maalat.
Ah, ano ba, bakit ano kaibahan?
Mm, maalat lang to. Marami asin. Ito, wala.
Ah, ah, yun. Yung iba naman gusto nila, hindi maalat.
Ito.
Okay. Yung galunggong mo naman, magkano?
Ganito, forty, ma'am.
forty isang kilo?
two forty.
Oh, two forty. Saan nanggagaling yan?
Mm. Zamboanga.
Zamboanga po. Gaano ba kalayo ang ito, Valencia?
Mm. Malayo. Malayo, malayo. eighteen hours ang biyahe.
Ah!
Mm.
Grabe palang ano, malayo. Ngayon, yung bulinaw, sixty pesos, sixty, ah, gramo.
Mulinaw, kuan, dilis, sixty ang gramo. Gramo, six hundred per kilo.
Okay. Uh-huh.
Molmol, katambak,
Ah, na siya kakuan, kato.
Ito yung, ano nga ulit tawag dito?
sapsap.
Sapsap, one hundred sixty, isang kilo.
The other other country.
Ito naman yung dilis, fifty po ang isang guhit.
Mm.
Eh, yung ano na yon, ito oh, yung hibi.
Mm, kuan, alamang.
Oh, ah, magkano ang alamang?
Ah, five hundred ang kilo, fifty ang gramo.
Oh, my goodness. <laughs> ah, ito po, ah, ah, mahal.
Mahal.
Sa bagay, napakalayo ho kasi ng ah, nitong Mindanao, kaya napakamahal po ng benta nila. Pero pagka sariwa naman, ay napakamura naman po pagdating sa pagkamurang gusto yung bilhin.
Magawa
Uh, Beth Lopez,
Layo naman kay ma'am. Ay, ama dapita, ma'am.
maayos po yung na, pagkakalagay ho nila, oh. Mga plastic. Hmm, maayos po, oh. Ito rin, may ayos din po ang pagkakagawa nila.
Pili lang, ma'am.
Ah, nagba-vlog lang?
Ah, nagba-vlog lang. Ah, okay.
Oo. <laughs>
Mabuti pa si ma'am, nag-vlog na.
Oo. Hi, Iha. Paki-subscribe naman yung channel ko sa YouTube. Beth Lopez. Yung dulo ng Elizabeth, iyan ang ano ko, channel ko. Dito po, oh, maayos din. Hi! <laughs> Naku, nahiya siya.
Ah, ulit mo.
Dito, one hundred forty yung sapsap po yan, ano?
Mm, maliit.
Oh, sapsap. one hundred forty isang kilo.
Ah. Ito ah.
Oh, doon naman, pag malaki, two hundred forty.
two forty.
six hundred ang bili.
Hello.
Ang tamban ay one hundred eighty. Hmm. Munggo, isang daan isang kilo. Hello. Oh. So, ayan po yung Pure Gold pala. Ah, halos tabi po ng palengke. Nasa itaas po pala siya. So, yung sinasabi ko po na nakikita po yung napakalaking building na Pure Gold, ay hindi ho pala, mali po ako doon. Nasa, ta-, nasa itaas lang pala sila ng palengke ng, ah, Valencia. So, ayan po ang sitwasyon. Parang, parang ito ay tulad din po sa lugar ng Quezon Province sa Lucena. Ang kaibahan nga lamang po ay wala ho yung Pure Gold. Ito naman po ang bilihan ng mga bigas. Tingnan, pagmasdan niyo pong gan, ano, napakalinis po ng kanilang palengke. Nakakahiya yung sa ibang lugar na nagtitinda ng mga, ah, pale, ng mga gulay, bigas. Ah, dito ho ang halaga ng isang kilo ng bigas na yung toner po ay fifty-four pesos. Yung jasmine po ay fifty-eight pesos ho. Uh, Peacock Creme ay fifty-five. Pero dati hong nakalagay ay forty-six. So, oh, may organic black rice. Good for diabetes person. eighty pesos. O, tapos, may rice din po na, rice din ba to, ma? Rice din? Rice, ah, tapol, one hundred. Yung local <laughs> pilit, local pilit, <laughs> parang pinipilit lang po, fifty po isang kilo. Uh, mani, well-milled rice, uh, mani, one hundred ten ang isang kilo. Yan po. Sago na maliliit ay isang
Pila ni kani isa ning
Kini duha ni.
Ito na.
Kana, gani tumaon kay twenty man. Oh, ay, lugay ka, wala ka labot niya.
Hello! Pwede, pwede. Ah, ito naman po ang kainan dito sa ah, palengke. Yung mga karinderya po. Hello!
Pwede dito lang sa tulay. Iba na ang iba.
Hello! Ang linis dito sa lugar.